Ang relasyon kapag nagkakasundo, ang saya lagi. Kahit may mga paminsan-minsan na hindi pagkakaunawaan, ay naayos naman. Pero kapag ang magkarelasyon ay walang pagkakasundo, so ang labas niyan ay nagiging toxic ang relasyon nila. Bakit nga ba nagkaganon? Dahil sa umpisa pa lang ay hindi mo na nakita yung mga red flags. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga red flags ng lalaki na dapat mong malaman at nang maiwasan mo. Napakahalaga na malaman mo yan kasi yan ang magdidetermine kung ano ang magiging future mo sa lalaki na yan. So, kung gusto mong malaman ang mga red flags na ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating alamin ang mga red flags na dapat mong malaman. Number one, ito, yung mama's boy. Wow, di ba? Kapag ikaw na ay may partner, napakalaki ang epekto ng pangingialam ng mga magulang, ng mga biyenan sa pagsasama nyo. Kaya kapag ang lalaki ay laging nakakapit sa saya ng kanyang nanay, nako, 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 huwag na huwag kang sasama sa ganyang uri ng lalaki. Kaya sa umpisa pa lang, dapat kilatisin mo, alamin mo kung ganyan ba, kung may paninindigan ba ang lalaki na yan or sunod-sunuran sa nanay. <gasps> Di ba? Mahalaga yan. Kasi kapag naging kayo na, nako, sigurado lahat ay sumbong sa nanay. Siguradong mangingialam at mangingialam ang mga biyanan mo sa inyong pagsasama dahil yung lalaki na yan ay, nako, walang buto, laging nakadepende sa nanay. Uh, di ba? So ayan po, ang number one. Number two, walang mga plano. Sa dating stage, talagang lahat ng nakikita mo dyan ay magaganda, masasaya lagi. So minsan, hindi mo na nakikita yung mga part na yan, di ba? So kapag pumasok ka na sa relasyon, doon mo palang malalaman na yung lalaki na yan ay wala palang kaplano-plano sa buhay. Dahil siya pala ay isang easy-go-lucky na lalaki, di ba? Maraming ganyang mga uri ng lalaki. Yung ang mga laging sinasabi ay, bahala na si Batman. Bahala na, darating din yan. Yung mga mahilig magsalita ng bahala na, yan yung mga lalaki na walang goals sa buhay. Kumbaga, eh, kung ano lang yung meron ngayon, hanggang doon lang. So, wala talaga silang plano sa buhay. At ano na ang mangyayari sa inyong dalawa kapag ganyan yung lalaki? O, di wala, di ba? Magugutom kayo niyan, sigurado. Kasi ang gagawin lang niyan maghapon, hihilata at aantayin na ipaghahain mo, pakakainin mo, o di ba? Ito na yung literal na palamunin, di ba? Yan ang mangyayari kapag yung lalaki ay walang plano sa buhay. Number two, Number three, ito yung agresibo at nananakit. Once na sinaktan ka ng partner mo, huwag ka nang magdalawang isip. Umalis ka na agad-agad. Oh. Kasi <clears throat> yung ganyang mga pananakit, may problema na ang lalaki sa kanyang sarili. Wala siyang kontrol sa mga emosyon niya, sa temper niya, kaya nananakit siya. Sigurado merong oh, problema sa utak yan. Oh? Kaya yung mga ganyang uh, asal ng lalaki sa isang relasyon, mga pananakit, physical, nako, huwag ka nang tumagal dyan, okay? Kaya yan ang isa sa mga red flags na dapat mong makita sa umpisa pa lang. Kapag uh, hindi pa kayo pumapasok sa isang seryosong relasyon at nanangka or sinaktan ka na, yan na ang sign na huwag mo na siyang patulan. Huwag mo nang ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon mo sa kanya. Kasi kapag naging kayo na, asahan natin na siguradong ganyan ang mangyayari sa'yo. Magiging battered wife ka. So ayan po, ang number three. Number four, eto, yung kapag sinasabi niya or naikikwento niya na yung mga ex niya ay mga siraulo or mga crazy, di ba? Alam mo, ang lalaki na ganyan, sigurado na kapag hindi kayo nagkaigi, ganyan din ang sasabihin sa'yo. So, ano ba ang point dito? Ibig sabihin, siya ang tama at laging yung mga ex niya or mga past niya, sila yung mali. O, di ba? So, ganyan ang mindset ng mga lalaki na siraulo, di ba? Akala nila sila lagi ang tama. Kahit naman sila yung may kasalanan, ay talagang pinapanindigan nila sa pagsasabi na yung mga babae or yung mga ex niya ang may kasalanan or mga siraulo. Ganyan ang sasabihin niya sa iyo. So, kapag hindi kayo nagkaigi, magiging crazy ka na rin. Yan ang sasabihin niya sa mga susunod na mga karelasyon niya. Kaya isa yan sa mga red flag na kapag nagkwento sa'yo sa mga ex niya at narinig mo ang salitang yan, huwag na huwag ka nang sumugal sa ganyang lalaki. Number four. Number five, kapag nahuli mo na siyang nag-cheat or kapag ipinagpalit niya yung kanyang ex sa'yo. So, red flag na red flag yan. Alam mo kung bakit? Darating at darating yung araw na meron at meron ulit siyang makikitang mas higit sa'yo. Siguradong ididispatsa ka na naman para doon sa isang babae. Diba? Hindi na yan nakukontento. Kaya kapag nahuli mo or may nakita kang signs na ganyan ang lalaki na yan, iwanan mo na or umalis ka na sa ganyang relasyon. Very high chances na ididispatsa ka na naman yan para sa iba. At pag lalo na kapag kayo na ay magkasama sa iisang bubong, sigurado yan. Paulit-ulit kang uh, pagtataksilan ng lalaki na yan. Yan na yung mga inborn na sinasabi, di ba? Kumbaga, nasa katawan na nila, nasa D N A na nila yung hindi nakokontento sa isa lang. Number five.
Number six, ito yung siya lang lagi ang tama. Oh, nako, parang maraming magre-react dito. 'Di ba? Marami kayong nakikita sa SOCMED na dapat babae daw lagi ang tama. Pero ito, yung lalaki na yan ang laging tama. So, magiging ano yan, clash of opinions. So, kapag uh, yung lalaki ay pinagpipilitan lagi na siya lagi ang tama, nako, eh ano nga ba? Ibig bang sabihin ay wala ka ng say sa pagsasama o relasyon nyo? Di ba? Kasi pag siya lagi at wala ka ng opinion or wala ka ng boses, eh hindi na yan relasyon. Ibig sabihin, siya lang ang may control sa lahat. Ang relasyon, lalaki at babae yan na nagsama. Kaya dapat nagpapalitan yan ng mga ideas, mga opinion, at nagkakasundo sila. Nagko-compromise kayo kung ano man yung dapat. Dapat, boses ninyong dalawa ang naririnig at pinag-uusapan yung dalawa yan. Di ba? Kasi two in one na kayo. So yan po, ang number six. Number seven, ito yung wala siyang galang sa ibang tao or minamaliit niya or inaalipusta niya yung mga maliliit na tao. Sa umpisa pa lang at nakita mo na may ganyan siyang ugali, nako, mahirap yan kasi ang ganyang tao, nadadala niya yan hanggang sa pagtanda. Siguro sa bahay pa lang nila ay ganyan na ang nakikita niya sa kanyang magulang. Kaya kinagisnan na niya yung mga ganyang ugali. Kaya na-adapt na rin niya sa kanyang sistema ang ganun, di ba? Sa tao, dapat tayo nakikipagkapwa-tao, pero siya naman hindi. Ang gusto niya, makipag-away. Ang gusto niya, inaalipusta yung mga maliliit nating mga kababayan. Wala siyang galang sa matatanda. Wala siyang galang kahit kanino man. Kasi feeling niya, superior siya sa mga ibang tao. Ganyan ang feeling niya sa sarili niya. So, kapag napansin mo na yan sa asal ng lalaki, kahit mahal mo siya, ay sacrifice mo na kaysa mag-suffer ka sa habang buhay, sa kanyang feeling, di ba? So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang iilan sa napakaraming red flags na maaari mong makita sa isang lalaki. Kapag nakita mo ang mga signs na yan, huwag na huwag mo nang ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon sa lalaki na yan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.